Pinasinayaan noong Lunes ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang unang pabrika para sa mga baterya ng dekuryenteng sasakyan sa Pilipinas, na tinawag itong Future of Clean Energy.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaugurasyon ng unang planta ng pagmamanupaktura ng Pilipinas para sa mga baterya ng lithium iron phosphate dito noong Lunes. Ang bagong St. B Gigafactory, na pinondohan ng Australian investment firm na St. Baker Energy, ay matatagpuan sa Filinvest Innovation Park sa New Clark City. Ang proyekto ay bahagi ng investment commitments na inihayag sa ASEAN-Australia Special Summit noong Marso, kung saan nakuha ni Pangulong Marcos ang 86 na bilyong pesos halaga ng business deals. Ayon kay Bases Conversion and Development Authority, BCDA, President at CEO Joshua Bingcang, ang St. B Giga ang unang locator sa Filinvest Innovation Park sa loob ng 9,450 ektaryang New Clark City na pinamamahalaan ng BCDA. Ito ay inaasahang bubuo ng humigit kumulang 5 bilyon pesos taon-taon kapag naabot na nito ang buong kapasidad, na nagbibigay ng 2,500 trabaho para sa mga lokal na inhinyero, technician at administrative staff. Idinagdag niya na ang kumpanya ay naglalayon na makagawa ng 2 gigawatt hours ng mga baterya taon-taon sa 2030. Ang output na ito ay inaasahang susuporta sa humigit kumulang 18,000 electric vehicles, EVs, o halos kalahating milyong sistema ng baterya sa bahay, na nagpoposisyon sa Pilipinas bilang pangunahing player sa malinis na landscape ng imbakan ng energy ng Southeast Asia. Ibinunyag ni Pangulong Marcos na plano ng St. B Giga na palawakin ang merkado ng EV, na umaayon sa pananaw ng administrasyon na bumuo ng isang lokal na industriya ng EV at bawasan ang pag-asa sa mga imported na gasolina. Sa sandaling maabot ng St. B Giga ang target na kapasidad nito, ang kumpanya ay mamumuhunan ng humigit kumulang 35 milyon US dollars sa Pilipinas.
Sinabi ng pinuno ng BCDA na si Bingcang na ang inaugurasyon ay nagmamarka ng transformative milestone para sa St. B Gigafactory Incorporated, dahil ito ay nag-aambag sa pagsulong ng sustainable energy sa Pilipinas. Ang mga baterya ng LFP ay kilala para sa kanilang kaligtasan, mahabang buhay, at kahusayan. Idinagdag niya na ang bagong pasilidad ay magpapahusay sa lokal na katatagan ng energy at makatutulong sa mga layunin ng renewable energy ng bansa. Ang mga baterya ng lithium-ion, LiFePO4, ay idinisenyo upang magbigay ng mas mataas na density ng kuryente kaysa sa mga baterya ng Li-ion, na ginagawang mas angkop ang mga ito para sa mga high-drain application tulad ng mga dekuryenteng sasakyan. Hindi tulad ng mga Li-ion na baterya, na naglalaman ng cobalt at iba pang nakakalason na kemikal na maaaring mapanganib kung hindi itatapon ng maayos, ang mga lithium iron phosphate na baterya ay itinuturing na mas environment-friendly kaysa sa mga lithium-ion na baterya dahil naglalaman lamang ang mga ito ng bakal. Maaari silang magkaroon ng singil para sa mas kaunting mga cycle kaysa sa mga baterya ng Li-ion, ngunit malamang na mas mura ang halaga. Samantala, ang flagship property firm ng billionaire na si Andrew Tan na Megaworld Corporation ay naglabas ng 350 bilyong pesos plano sa paggastos sa susunod na 5 taon upang bumuo ng kasalukuyan at bagong mga proyekto ng township sa buong bansa. Sinabi ng Megaworld na nakatutok ang programa sa New Growth Areas sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa taunang pagpupulong ng mga stockholder, sabi ni Megaworld Chief Strategy Officer Kevin Tan sa isang pahayag, ang capital spending program na ito ay magbibigay daan sa Megaworld na itakda ang kanyang paningin sa iba't ibang pagkakataon sa pagbuo ng mga township o mixed-use lifestyle na komunidad, na siyang lakas na ng kumpanya. Bukod sa residential, office, malls, at hotels, marami pang maiaalok para gawing mas makabuluhan at sustainable ang bawat township sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ang Megaworld, isang pioneer sa urban township concept nang ilunsad nito ang 18.5 ektaryang Eastwood City sa Quezon City noong kalagitnaan ng 1990s, ay nagkaroon ng 30 township project sa buong bansa noong nakaraang Marso.
Para sa Luzon lamang, sinabi ng builder na plano nitong maglunsad ng mga bagong integrated estate projects sa mga rehiyon ng Southern Tagalog at Southwestern Tagalog. Kasama sa mga bagong proyekto sa pipeline ang mga tore ng opisina ng Grade A upang tugunan ang tumataas na pangangailangan para sa mga workspace, lalo na mula sa mga umuusbong na negosyo at industriya, kahit na ang mga BPO ay nananatiling pangunahing driver para sa pangangailangan sa opisina. Nauna nang sinabi ni Tan na ang occupancy ng opisina sa kanilang mga proyekto ay nanatiling matatag at sila ay naapektuhan ng kaunting work-from-home trend. Ang mga bagong office tower na ito ay naka-line up sa iba't ibang township, partikular sa Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Cebu, Iloilo, Bacolod, at Davao, ayon sa developer. Magtatayo rin ito ng mga bagong proyekto ng mall sa Pampanga, Bulacan, Cavite, Rizal, Cebu, Bacolod, at Davao sa susunod na 5 taon. Sinabi ng Megaworld na ito ay magpapalakas din ng kapasidad para sa mga turista at mga customer ng negosyo dahil sa lumalaking pangangailangan para sa mga pagpupulong, insentibo, kumbensyon at eksibisyon.